Hello guys, for today's vlog pala ay magluluto tayo ng tinuktok kung tawagin sa amin dito sa Bicol. Di ko lang sure sa Tagalog anong, kung anong tawag dito. Ngayong araw pala guys ay papakita ko sa inyo yung paraan namin sa pagluluto ng tinuktok dito sa lugar namin dito sa Bicol. Yung mga kailangan pala natin guys ay yung lukadon tsaka yung sariwang laing. Diyan nga guys ay pinaghalo-halo ko na yung one, hipon tsaka yung lukadon. So kailangan lang natin tadtarin siya ng pinong-pino. Ayan nga. Shout out nga pala kay Bibi Maya, yung todo suporta sa akin sa paggawa <laughs> ng tinuktok.
Dugay na Boyet.
Sa mga ingredient pala niya guys, tanglad, luya, bawang, paminta, mm, asin at magic sarap.
Ano? May nakatabi na sili. Ano? Ako na.
At pagkatapos, halo-haloin lang natin guys. Pagkatapos, kailangan na natin yung dahon ng laing, ibalot na natin siya.
Nine. Nine.
Ay, nasimulan na natin magluto guys. Umuna natin yung kawali. Yan yung pinaka pangalawang gata guys. Nilagay ko na nga guys dyan yung tanglad saka yung sili. Haluin lang natin para di siya mamuo. Tinimplan ko na rin siya ng paminta, magic sarap.
Pagkatapos halu-haluin lang natin siya. Ilalagay ko na nga rin dyan guys yung sobrang laing na dahon, yung pambalot yan. Kasi sayang din naman kasi. Ito na guys yung tinuktok. Uh, ilalagay lang natin sa ibabaw. Ayusin lang natin ng maigi. Kasi so, sobrang dami nito guys. At dito ko na rin guys ilalagay yung pinakaunang gata. Pure na gata yan. Ito na guys yung finished product niya. So ngayon titikman na natin guys. Mm, sarap, the best. Quality perfect guys.